Ikaw ay naghahanap ng balanse, ng isang kasiyahan na parang laging isang hakbang na lang ang layo, isang mirage na naglalaho kapag pinakakailangan mo. Ang pakiramdam ng pagtanggi ay mapait, at bawat nabigong pagtatangka ay parang nagpapalawak sa isang walang lamang puwang sa loob na lumalaki lalo. Nais kitang gabayan sa pamamagitan ng kalituhang ito ng mga emosyon. Sa bidyong ito, nais kong maging liwanag na magbibigay daan sa isang posibleng makabuluhang pagbabago. Manatili ka sa akin, dahil ang nais kong ibahagi ay maaaring maging tulak para sa isang bagong realidad. Nasa gitna ka ng isang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili, muling sinusuri ang bawat aspeto ng iyong buhay na may bagong pananaw, sinusubukang maunawaan kung sino ka at kung ano talaga ang mahalaga. Parang may nagbigay sa iyo ng isang lente, ginigising ang isang matinding paghahanap sa kaalaman tungkol sa sarili, isang masusing pagsusuri sa bawat detalye na bumubuo sa iyong araw-araw. Mga aspetong dati ay tila walang halaga ngayon ay nagpapakita ng kanilang tunay na kahalagahan. Ang impluwensya ng taong iyon sa iyong buhay ay di maikakaila, siya ang nagpaapoy ng paghahanap na ito sa loob mo. Ngunit narito ang mahalagang punto, ang yugtong ito ng introspeksyon at paglago ay hindi lamang bunga ng presensya ng iba. Ang totoo ay ang sulo na ito ay nanggagaling sa loob mo. Ikaw ang may akda ng iyong sariling pagbabago. Ang pagkiling na ito sa introspeksyon, ang malalim na pagnanais na mag-evolve, lahat ng ito ay nagmumula sa iyong sariling kalooban. Ito ay ang iyong kakayahang tumingin sa loob, harapin ang iyong pinakamalalim na katotohanan, at patuloy na hanapin ang mas kumpletong bersyon ng iyong sarili na tunay na nag-uudyok ng iyong evolusyon. Bagaman ang taong ito ay may mahalagang papel sa pagtampok ng mga mahahalagang issue, ang tunay na merito ay iyo. Ang landas na iyong tinatahak sa iyong autodescoberta ay sumasalamin sa iyong panloob na lakas, iyong kakayahan sa introspeksyon, at iyong walang tigil na paghahanap ng mga sagot na humuhubog sa iyong pagkatao. Ang disposisyon mong matuto at mag-adapt ang nagpapasikat sa iyo. Kahit sa harap ng mga kahirapan, nakakahanap ka ng mga paraan para magbagong anyo at magpatuloy sa iyong paglalakbay sa karunungan at pag-alam sa sarili. Sa pagtigil mo upang pagmasdan ang mundo sa iyong paligid, napapansin mo ang malalim na pagbabago sa loob mo. Ang isang puno, na dati bahagi lamang ng tanawin, ay nagiging mahalaga ngayon, hindi lamang isang hanay ng trunk at mga dahon, kundi isang pinagmumulan ng oxygen na iyong nilalanghap, sumusuporta ng buhay at nagiging tahanan ng mga ibon. Ito ay nagiging isang simbolo ng iyong koneksyon sa sagrado, isang konkretong paalala ng komplikadong web ng buhay na pumapalibot sa atin. Habang kinukultiba mo ang mas malalim na pag-unawang ito, unti-unting umuusbong sa iyo ang isang napakalakas na pakiramdam ng pasasalamat.
Ang pasasalamat na ito, bagaman tila simple, ay nagtataglay ng kamangha-manghang lakas. Ito'y hindi limitado sa mga pansamantalang sandali, kundi pita ito sa iyong pagkatao, radikal na binabago ang iyong pananaw sa mundo. Bawat piraso ng realidad, bawat maliit na biyaya, ay nagiging isang etyo ng kadakilaan ng universo. Unti-unti, ang daloy ng pasasalamat na ito ay nagbubukas ng mga bagong landas, ipinapakita ang isang hinaharap na puno ng mga pangako at mga oportunidad. Ang kagandahan ng koneksyon na ito sa pasasalamat ay naakit nito sa iyong buhay ang mga tao at sitwasyon na nag-vibrate sa parehong mataas na frequency. At, kapansin-pansin, may darating na isang tao na hindi lamang lubos na nauunawaan kung ano ang iyong nararamdaman, ngunit ibinabahagi rin ang mga damdaming ito. Ang taong ito ay ang personifikasyon ng tunay na pag-ibig, isang tao na pinapahalagahan ka at inaalagaan ka na may parehong lambing na inaalok mo sa mundo. Hindi ka niya iiwan sa mga mahihirap na sandali, sa halip, mananatili siya sa iyong tabi, magkasamang hinaharap ang mga bagyo at tinatamasa ang mga katiwasayan, na may tunay na pagmamahal at dedikasyon na nagpapalakas sa pinagbabahaging paglalakbay. Ang tunay na kagandahan ay hindi lamang nahahayag sa mga dakilang likha ng kalikasan o ng sangkatauhan, kundi pati na rin sa maliliit na pagpapahayag ng araw-araw na kadalasan ay hindi natin napapansin. Isipin ang isang tao na, sa pagtingin sa mundo, ay nahuhuli ang parehong kasimplehan at komplikasyon ng bawat elemento. Sa pagmamasid sa isang ibon na lumilipad, ibinabahagi niya sa iyo na may taos-pusong ngiti, "Tingnan mo yung ibon." O kapag nakikita ang isang kahanga-hangang paglubog ng araw, hindi siya nag-aatubiling sabihin, "Tingnan mo ang kamangha-manghang paglubog ng araw na yon." Ang mga sandaling ito ay nagpapakita ng isang malalim na koneksyon sa universo, mga sandaling nagpaparamdam sa iyo ng kinikilala at pinahahalagahan. Ang makasama ang taong ito ay parang nararanasan mo ang isang perpektong harmonya. Hindi ka kailanman magiging isang tagamasid lamang, ni mararamdaman mo na hindi pinapansin ang iyong mga salita. Halimbawa, kapag binibigyang diin mo ang kagandahan ng isang puno, hindi siya sasagot ng mababaw. Magiging involved siya, ibabahagi ang kanyang paghanga, at unawain niya kung ano ang ibig sabihin ng puno na yon para sa iyo. Ang kakayahang makita ang mundo ng napakaganda at konektado ay nagpaparamdam sa iyo na nakahanap ka ng isang tunay na kasamahang may parehong pananaw. Ang koneksyon na lumilitaw ay malalim at tunay na nagreresulta sa isang tuloy-tuloy na relasyon kung saan may pagkakaunawaan sa isa't isa tungkol sa kung ano ang mahalaga sa buhay. Marahil, sa nakaraan, nakapagbahagi ka ng mga sandali sa isang tao na, bagaman katugma mo sa iba't ibang aspeto, ay hindi lubusang napuno ang lahat ng espasyo ng pagkakatugma. Ang relasyong ito ay maaaring naging kasiyasya, ngunit hindi lubusang nagdulot ng ganap na kasiyahan. Ngayon, gayunpaman, ikaw ay nasa isang yugto ng pagbubukas para sa mga bagong simula, bukas sa mas malawak na hanay ng mga posibilidad.
Ang nakaraan ay maaaring muling sumikat, at ang dating pagkakasundo ay maaaring mag-intensify, ngunit ang mahalaga ngayon ay ang enerhiya ng pagbabago na bumabalot sa iyong buhay. Ikaw ay hinihikayat na makilala ang mga bagong tao, maranasan ang mga bago't kakaibang karanasan, at tuklasin ang mga lugar na hindi mo pa napupuntahan. Ito'y maaaring magpakita ng mga malaking pagbabago, tulad ng paglilipat ng tirahan, pagpapalit ng trabaho, o kahit paglipat sa ibang bansa. Gayunpaman, ang mga pinakamahalagang pagbabago ay nangyayari sa loob, lubusang inuukit kung sino ka talaga. Ang proseso ng pagbabagong ito ay kumakatawan sa isang napakagandang pagkakataon para sa personal na paglago. Ito ay isang paanyaya para muling kumonekta sa kung ano talaga ang nagdudulot ng kaligayahan at kasiyahan. Sa pagsisimula ng iyong paglalakbay ng pagbabago, ikaw ay nagbubukas ng mga pinto para sa bago at tinatanggap ang mga pagkakataon na inilalagay ng buhay sa ilalim ng banal na gabay sa iyong landas. Ito'y isang sandali para magtiwala sa agos ng buhay, nauunawaan na ang bawat pagbabago at bawat bagong karanasan ay nag-aambag sa paghubog ng isang hinaharap na higit na umaalingawngaw sa iyong tunay na sarili. Ikaw ay nasa gilid ng isang malalim na pagbabago sa iyong buhay, at mahalaga na lubos mong pahalagahan ang laki ng kung ano ang darating. Ang iyong landasin ay malapit ng tumahak ng katangi-tanging direksyon, at wala nang magiging katulad ng dati. Isang bagong siklo ang nagbubukas sa iyong harapan, puno ng kaginhawahan, kapayapaan, at katatagan, tumutugon sa iyong pinakamalalim na pagnanasa. Sa kalooban, ikaw ay nagnanais ng isang ligtas na eksistensya, isang kapaligiran kung saan maaari kang magtiwala sa mga tao sa iyong paligid at napuno ng atmosfera ng kapayapaan at saya. Tandaan na ang kaligayahan at kapayapaan ay hindi mga kalakal na nabibili. Siyempre, mahalaga ang pera upang maibigay ang isang antas ng kaginhawahan at maisakatuparan ang mga pangarap, ngunit wala itong kapangyarihan na magbigay ng tunay na kapayapaan ng isip. Nabubuhay tayo sa isang mundo kung saan marami ang may material na kasaganaan, ngunit pakiramdam pa rin nila ay kulang sila, kulang sa pinakahahangad na kapayapaan sa loob. May napakalaking kaibahan sa pagitan ng pagkakaroon ng yaman at pagkakaroon ng kapayapaan. Ang ibang tao, kahit marami ang mga yaman, ay nabubuhay sa patuloy na kaguluhan, samantalang ang iba, kahit kaunti lamang, ay nararanasan ang katahimikan na hindi kayang bilhin ng pera. Ang nagpapakaiba sa darating na panahon ay hindi lang ang pinansyal na katatagan na iyong inaasam, kundi ang pagkamit ng isang bagay na walang katumbas na halaga, ang tunay na kapayapaan. Ang kapayapaang ito ay isang makalangit na regalo, isang malinaw na palatandaan na ikaw ay nasa ilalim ng banal na proteksyon. Kung ikaw ay nagkaroon na ng pribilehiyong maranasan ang tunay na kapayapaan sa iyong buhay, alam mo kung gaano ito kahalaga at kadalang. Ang kapayapaan ay nangangahulugang pagkakaroon ng pagkakaisa sa sarili at sa sanlibutan, nang walang mga presyon at alalahanin na kadalasang nagpapahirap sa atin. Ang pagkakaroon ng kapayapaan ay ang mabuhay ng walang takot, tiwala na ang lahat ay nasa tamang kalagayan.
Ito ay isa sa mga pinakadakilang biyayang maaari mong asamin, at babaguhin nito ng lubusan ang iyong pananaw at pamumuhay. Ang bagong yugto na paparating ay hindi lang pagtitibayin ang iyong pinansyal na kaligtasan, kundi magbibigay rin sa iyo ng isang kalooban na lampas sa nakikita. Ang kapayapaan na iyong mararamdaman ay magiging napakalalim at napakalakas na walang makapagpapabagsak sa iyong tiwala o kagalingan. Ang kapayapaang ito ay nagsisimula sa kailaliman ng iyong kaluluwa, isang katahimikan na naglalaho ng anumang alalahanin at maglalakbay sa iyo sa landas ng katatagan at pangmatagalang kaligayahan. Maghanda ka, sapagkat ang darating ay magpapainit ng iyong puso sa isang klase ng kasiyahan at katiwasayan na marahil hindi mo pa naranasan. Madidiskubre mo na ang tunay na kaligayahan ay hindi nakasalalay sa pag-ipon ng kayamanan, kundi sa kapayapaan na kasama ng estado na iyon, ang pinakamatinding pakiramdam na ang lahat ay nasa perpektong harmonya, na ikaw ay eksaktong nasa lugar kung saan ka dapat naroon, at na ang universo ay walang alinlangan, nasa iyong tabi. Ang paparating ay isang bagay na lubos na espesyal, isang kapayapaan na babalot sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Ang kapayapaang ito ay papawi sa iyong mga alalahanin, aaliwin ang iyong isipan at puso, at magdadala ng kaginhawahan na marahil hindi mo pa nararanasan. Ito ay parang ang araw ay malapit nang sumikat sa abot tanaw ng iyong buhay, nagliliwanag sa mga sulok na dati ay madilim at malungkot. Ang bagong pag-usbong na ito ay hindi lamang magbubukas ng mga pintuan para sa mga bagong oportunidad, kundi ito rin ay magsisindi ng isang panibagong pag-asa, isang ilaw na gagabay sa iyong daan at magpapakita na ang mga sitwasyong tila hindi gumagalaw o balatkayo ay sadyang naghihintay lamang ng tamang oras upang umusbong. Minsan, madali tayong balutin ng pakiramdam na lahat ay nakatigil, na ang mundo sa paligid ay tila tumigil na. Ngunit, madalas ito ay isang ilusyon lamang. Maaari kasing ang buhay ay naghihintay lamang ng perpektong oras upang ipakita ang kanyang pinakamalaking mga biyaya. Ang sumisilang na liwanag ng araw sa abot tanaw ay isang malinaw na tanda na ang iyong hinaharap ay puno ng potensyal. Maraming mga biyaya at oportunidad ang naghihintay sa iyo, mga bagay na maaaring ni hindi mo pa naisip. Naghihintay lamang ang mga ito ng matiisin sa tamang panahon na lumabas sa eksena ng iyong buhay. Gusto kong malaman kung, hanggang dito, may bahagi ba ng mensaheng ito ang tumimo sa iyong puso. Kung ang sagot mo, malaya kang ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento. At gawin ang isang bagay pa, bigkasin ang isang payak, ngunit makapangyarihang pahayag, ang aking hinaharap ay maliwanag. Sa paggawa nito, sinisimulan mong akitin ang lahat ng kababalaghan na ang universo, na pinagpala ng banal na biyaya, ay inihanda na para sa iyo. Maaaring nararamdaman mo na lahat sa iyong paligid ay tila nakahinto, walang galaw o progreso na nakikita. Nais kong malaman mo ang isang mahalagang bagay, ang pakiramdam na ito ng kawalang galaw ay maaaring, sa katunayan, isang anyo ng banal na proteksyon. Para bang ikaw ay pinangangalagaan laban sa mga sitwasyong maaaring maging mapanganib o nakakapinsala.
Ang mga makapangyarihang puwersa ay nagtatrabaho para sa iyong kapakanan, tinataboy ang mga tao o mga sitwasyong maaaring magdala ng kaguluhan o kawalan ng balanse sa iyong buhay. Kaya't kung sa anumang pagkakataon ay makaramdam ka ng pagkabigo o panghihina ng loob dahil hindi mo makita ang agarang pagbabago, alalahanin na ang paghinto na ito ay may layunin. Ito ay isang senyales na ikaw ay pinaghahandaan para sa isang mas malaking bagay. Ang katahimikan na ito, ang tila kawalang kilos, ay nagpoprotekta sa iyo at pinapalakas ang iyong espiritu para sa darating na mga pagkakataon. Ikaw ay nagiging isang tao na nagliliwanag ng panloob na lakas at matatag na kumpiyansa sa sarili. Ka-inspire-inspire na masaksihan ang pag-unlad na ito sa iyo, ang kakayahang harapin ang anumang hamon ng may tapang at determinasyon. Ang bagong lakas na ito ay hindi mababaw, ito ay isang enerhiya na nagmumula sa loob, makapangyarihan, na nagbibigay sa iyo ng pakiramdam na kontrolado mo ang iyong buhay. Habang yakapin mo ang bagong bersyon ng iyong sarili, magsisimula ang mundo na magbukas sa harap mo sa mga paraang hindi mo inaasahan. Ang dati ay nagdudulot ng pag-aalinlangan ay nagiging mga kapanapanabik na hamon, handa upang malampasan. May isang malalim na kaginhawaan sa pagiging kung sino ka, at ito ay nagbibigay sa iyo ng kalayaan upang tuklasin ang mga bagong landas. Sumabak sa hindi kilalang teritoryo na may di matitinag na kasiguruhan na hawak mo ang lahat ng kailangan mo upang magtagumpay. Ang pinakakahanga-hanga ay ang pagbabagong ito ay hindi lang para sa iyo. Ang iyong tiwala at panloob na lakas ay nagiging magnetiko na umaakit ng mga tao na may kaparehong enerhiya. Sa pag-ibig, matutuklasan mo na akitin mo ang isang kapareha na kasing lakas at sigurado sa sarili tulad mo. Magkasama, maglilikha kayo ng isang makapangyarihang samahan, kung saan ang lakas at tiwala ay hindi lamang magkakasama, kundi mag-intertwine, na bumubuo ng isang matibay at kapwa nagpapatibay na pagsasama. Sa propesyonal na larangan, ang bagong asal na ito ay ganap na babago ang paraan kung paano ka tinitingnan ng mga tao. Ang iyong determinasyon at katiyakan ay magiging malinaw na nakakaagaw ng pansin ng lahat na nasa paligid mo. Ang mga taong nakakasama mo ay magsisimulang tratuhin ka ng may bagong respeto, may konsiderasyon na maaaring hindi mo pa nararanasan dati, at ito'y lalo pang magpapataas ng iyong pakiramdam ng katuparan at tiwala. Ang pagbabagong ito sa paraan kung paano ka itatrato sa trabaho ay mag-aambag upang mas maramdaman mong buo at masaya. Ang landas na iyong tinatahak ay isang malalim at lubos na nakakainspirang pagbabago. Ikaw ay nagiging isang tao na hindi lamang hinaharap ang buhay ng may tapang, kundi sumusulong rin ng halimbawa para sa iba. Ang paglalakbay na ito ay dadalhin ka sa isang lugar ng malaking personal na katuparan at kaligayahan. At natural na itanong mo ngayon, ano ang nakalaan para sa akin ng universo? Ano ang plano ng Diyos para sa akin? Ang sagot ay makapangyarihan, isang malaking bagay na lampas sa iyong pinakamapangahas na inaasahan. Sa paglipas ng panahon, hindi ka lamang sumusulong, kundi nagbabago, lumalago, at lumalakas sa bawat araw.
Ang tiwalang sumisibol sa loob mo ay ang susi na magbubukas ng mga pintuan na dati tila hindi maaabot. Maliwanag ang mensahe, huwag huminto. Kahit na tila malabo ang daan, tandaan na mayroon kang kapangyarihang malampasan ang anumang pagsubok. Sa dulo ng tunel na ito, ang liwanag ay magniningning ng may lakas na magbubunyag ng isang kinabukasang puno ng mga oportunidad at pangako. Mapapansin mo na lahat ng pagsusumikap na nagawa mo ay malapit ng magbunga ng buo at kasiyasya. Isipin mo ang isang tahanan kung saan pinagsasaluhan mo ang buhay kasama ang isang taong nakakaintindi at sumusuporta sa iyo, isang lugar kung saan nangingibabaw ang kapayapaan, seguridad sa pinansyal, at higit sa lahat, isang tunay na pag-ibig. Ito ang kailangan mong internalisahin, ang iyong hinaharap ay maliwanag. Alam ko na sa ilang mga pagkakataon, maaaring pakiramdam mo ay natigil ka, inuulit ang parehong mga hamon na parang nasa isang walang katapusang ikot. Ngunit ang pananaw na ito ay isang ilusyon. Huwag mong hayaang malinlang ka ng pakiramdam na ito, sapagkat hindi nito kinakatawan ang tunay na realidad ng inihahanda ng Diyos para sa iyo. Ang talagang mahalaga ay ang magtiwala sa proseso. Manalig ka na ang pinakamahusay ay darating pa at bawat pagsusumikap, bawat hakbang sa tamang direksyon, ay lalo kang inilalapit sa kung ano ang nais mo at nararapat para sa iyo. May mga kamangha-manghang plano ang Diyos para sa iyo, at ang landas na tinatahak mo ngayon, gaano man kahirap, ay bahagi lamang ng isang paglalakbay na magdadala sa iyo sa isang buhay na puno ng kaligayahan, pagmamahal, at tagumpay. Kaya, huwag kang tumigil. Patuloy kang maniwala, patuloy kang lumaban, dahil ang iyong hinaharap ay puno ng mga kababalaghan, naghihintay sa iyo ng bukas palad. Hayaan mong masipsip ng iyong espiritu ang mga salitang ito, na umalingawngaw ng malalim sa loob mo. Nais ng universo ang pinakamahusay para sa iyo at titiyakin ang isang positibong resulta, anuman ang mga pagpiling gagawin mo. Isulat mo, tinatanggap ko at tinatanggap ko ang aking kapalaran at lahat ng inihahandog ng universo sa akin, upang angkinin ang mensaheng ito at ang mga biyayang dala nito. Mag-iwan ka ng positibong komento para sa ibang mga mambabasa na maaaring nangangailangan ng dagdag na positibidad sa kanilang araw. Nakikita ito ng universo bilang isang kabutihang loob. Sabay tayong umangat at lumikha ng isang alon ng positibong enerhiya. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na ngayon at maging alerto sa mahalagang mensahe na naghihintay sa iyo sa susunod na video. Naway liwanagan ng Diyos at ng universo ang iyong mga hakbang ng kapayapaan, pagmamahal, at pananampalataya. Amen.